Mahalin ang kapatid, minsan nagkakatampuhan man, sa huli, kayo pa rin ang magkakaramay. Ano ibig sabihin nito? Ang ibig sabihin, ito ay isang tula o talata na nagpapahayag ng pagiging pagmamahal sa kapatid. Ang ibig sabihin nito ay kahit na minsan ay nag-aaway o nagkakaroon ng tampuhan ang mga kapatid sa pamilya o sa ministry man o sa samahang pangrelihiyon. Sa huli, sila pa rin ang magkakasama at magkakararamay. Ang magkakaramay ay nangangahulugang magkakasama sa hirap at ginhawa. Ako po si Brother Chris. Ipinapakita ng mensahe na ang pagmamahal ng magkakapatid ay malakas at matibay kahit na may mga pagsubok. Thanks God. Purihin ang Diyos. Hallelujah. Amen.